Nagbigay din ng komento si Mayor Bruce Matabalao hinggil sa shooting incidents na naitala sa lungsod. Malinaw anya ang record ng PNP kung ilan ang case solved at case closed. Narito ang pahayag ng alkalde.
Out of the 15 shooting incidents, that's why before people come out in media to talk about issues, alamin muna nila, kalkalin muna nila yung record ng pulis. Dahil doon sa 15 mula nung January to April, 13 doon case solved and case closed. Isa na lang po ang natitirang kaso, yung nangyari ngayong buwan ng April. And the investigation is ongoing, there is already a person of interest. So kung hindi nare-resolve itong mga kasong ito, then mag-ingay ka. Di ba? And wag ninyong ibintang lahat sa city mayor dahil hindi lang po ako ang city official. So what is the Sanggunian doing about all this? Kung lahat ng ito isisisi mo lang sa mayor. Di ba? Pero inuulit ko, just a piece of advice. Bago kayo magpalabas ng kung anumang issue, pag-aralan nyo muna. I-research ninyo. Dahil ang record ng pulisya, and I will post it later, na isa na lang ang outstanding case natin at nangyari yan ilang araw pa lamang nitong April. All the cases are solved, all the cases are closed because the police and the city LGU are doing our job very well in terms of peace and order in Cotabato City.